Nasa linya na po natin ngayon ang uh, Department Ma- Manager ng uh, Water and uh, Sewerage Management uh, System, si uh, Engineer Patrick Dizon. Magandang umaga po, sir.
Hi, magandang umaga, D J Chacha.
Magandang umaga. Happy Monday, sir. Thank you for being with us. Para lang mas aware po yung tao, no? Um, saan nga po ba nanggagaling ang alokasyon ng tubig galing sa M W S S?
Opo. Um, sa ngayon po, no, ninety percent po ng ating pong, uh, raw, raw water requirements po, no, for the whole Metro Manila, um, Bulacan, uh, Rizal, saka portions po ng Cavite ay nanggagaling po sa Angat Dam. So, uh, pinaghahatian po natin yan ng, um, um, for the National Irrigation Administration po para sa mga Bulacan farmers. So yung nine percent naman po, no, na pinagkukuhanan po ng tubig po natin ay galing po sa wa-, lawa po, no, ng Laguna. And yung remaining po na one percent po ay kinukuha po natin for the groundwater or yung matinatawag po nating mga deep wells.
Okay. So meron tayong porsyento na kinukuha sa Angat Dam. Makaka-apekto po ba yun dun sa sinusuplayan ninyo, dun sa nabanggit yung areas na Rizal, Bulacan at Cavite dahil patuloy po yung pagbaba ng level ng tubig sa Angat?
Opo. Um, sa ngayon po, D J Chacha, no, ang ating pong allocation po, no, na kinukuha po sa ating Angat Dam, yung ninety percent na binabanggit ko kanina ay nasa fifty cubic meter per second. So yan po ay equivalent po, no, ng around four point three billion po, no, na litro ng tubig kada araw. So yan po yung ating pong, uh, requirement po, no, na tubig para hindi po tayo nag-, magkakaroon po ng, uh, water service interruption. Kaya, um, kami po nagpapasalamat po sa National Water Resources Board at ang D N R po, no, kasi in-approve po nila yung, uh, pag-maintain po ng allocation po natin for May one to fifteen po.
At ang magiging allocation na natin for, from uh, May one to fifteen will exactly still be the same kahit po bumababa yung Angat level natin.
Opo, tama po, Miss D J.
Oo.
Ang tanong doon, Sir uh, Patrick, what is the worst case scenario?
Opo. Um, actually ngayon po, Sir Ted, no, ang binabantayan po nating al-, um, level po, no, sa ating Angat Dam ay dalawa po. No. Una po ay yung minimum operating level na one hundred eighty meters, saka yung ating pong critical level po na one hundred sixty meters. So sa ngayon po, no, hindi naman po natin nakikita na aabot po tayo sa critical level na one hundred sixty meter. Pero, um, nakikita po natin for this, uh, end of, uh, May or, uh, first week of June ay aabutin po natin yung minimum operating level na one hundred eighty meter. So yun naman po yung binabantayan po natin sa ngayon, Sir Ted, no? Ah, kaya po tayo nag-advise po sa ating po mga customers yung, uh, ating pong tinatawag po ng mga prescribed, uh, conservation action po, no, para hindi po natin, ah, pa-, para hindi po sumadsad po lalo po yung ating elevation po hanggat, ah, sa ngayon po, no, ay hinihintay pa po natin yung pag-uulan sa ating po mga watershed.
Okay, so you're saying nga na ano no na hindi uh, Kapag ho ba hindi sumunod ang tao sa inyong panawagan na magtipid-tipid at kung ano lang po yung consumption natin regular, ganun pa rin po kasi hindi sir din maiaalis, di ba, na sa panawagan na magtipid, eh lalo ho tayong makonsumo ngayon, di ba, sa tubig. Sa halaman mo na lang sa bahay, talagang kitang-kita mo na brown na, so obligado ka magdilig na magdilig. Tapos ikaw mismo, paligo ka ng ligo, inom ka ng inom ng tubig. So kapag ho pa tayo hindi ho magtipid at pareho pa rin po ang ating konsumo, hindi naman tayo darating doon sa critical level hanggat dumating ng tag-ulan. Ganun po ang magandang balita, kumbaga.
Opo. Um, actually, kaya po yung uh, binag- binabanggit po natin, Sir Ted po, no, kahit na sufficient pa po yung ating pong allocation ng gagaling sa Angat Dam, ay kailangan pa rin po natin, Sir Ted, na i-preserve palalo, no, hanggat wala pa po yung ulan na dumadating.
Mm-hmm.
Dahil ayaw, ayaw naman po natin, uh, Sir Ted, no, na mabawasan yung allocation po natin na nanggagaling sa Angat Dam. Kasi kapag mabawasan po ito, Sir Ted, no, kapag bumaba po ng fifty cubic meter per second po yung ating allocation, ay uh, mapipilitan po tayo na magkakaroon po tayo ng mga paunti-unting mga service water interruption.
Mm. Ayun. So, kasi nga doon sa allocation magkakatalo, bagamat maaring uh, hin, hin, doon ka lang sa normal level, hindi critical level yung level ng tubig sa Angat, pero yung management ng pagpapakawala nito, doon na naman po, do, yun ang, yun ang magig, yun ang implement, kaya magkakaroon na ng rationing sa ibang mga lugar.
Mm. Yes.
Ganun po iyon. Kasi, mm, mm, mm,
Opo, tama po, Sir Ted, kasi ayaw po natin, Sir Ted, no, na mangyari po ulit yung two thousand nineteen po, no, na kung saan po yung ating po mga uh, customers po ay pumipila po sa mga daan
mm,
Mm.
para lamang po makakuha ng tubig. Kaya sa ngayon pa lang po, Sir Ted, no, habang wala pa po yung pag-ulan ay kailangan po natin i-preserve po yung ating pong tubig na nasa
mm, mm.
Oh,
Angat Dam.
Sige. Mm.
yang nabanggit niyo sir nung twenty nineteen na may meron tayong worst water interruption, ilan po ang level ng Angat Dam during that time?
Mm.
Um, i-check po natin, uh, D J Chacha, yung ating pong records po, no?
Mm.
Pero during that time ay um, pa El Nino na din po, no?
Mm.
Mm.
Oo.
So uh, yun, yun po yung uh, uh, napaghanda naman po natin uh, since last year pa po, no? Kaya nakapag-implement po tayo ng mga augmentation measures po natin. Kaya sa ngayon po, no, na nakaka-experience po tayo ng El Nino ay wala pa rin po tayong mga interruption po na nangyayari sa ating pong sistema.
Mm. Okay. Sige. So sir, yung pong cloud seeding operations, whose call is that?
Um, actually po, it's from the D A po, no, Bureau of Soils and Water Management. Kaya lamang po, no, ay um, kami po sa M W S S po yung gumagastos po nito.
Mm.
Pero um, sa ngayon po, no, ay hindi pa po feasible po ito kasi nakapag-usap na po kami with the PAGASA. Uh, wala po kasing mga um, tinatawag po ng mga seedable clouds po, no, sa um, watershed po natin ngayon sa Angat Dam, kaya hindi po talaga feasible po, masasayang lamang po yung ating pong uh, cloud seeding if uh, mag-conduct po tayo sa ngayon.
Mm. Oo, oo, kasi wala ka namang tataniman na mga clouds.
Oo.
Oo, kaya useless, magsasayang ka lang ng uh, gastos doon sa eroplano.
Hmm.
Mm, oo, mm.
Tama po, kasi ang uh, ayon po sa ating pong records po na around twenty-two thousand pesos po yung ginagastos po natin every day.
<clears throat>
Oh. Isang lipad po pala is twenty-two thousand na po. So sayang po lamang po.
Oo, oo, kasi nga wala kang pagkukunan, kumbaga wala, hindi wala kang tataniman na mga clouds, oo, para magbagsak ng ulan.
Hmm, mm.
Kaya yun, magsasayang lang tayo ng pera. O sige, so Engineer Patrick, salamat sa pagiging bukas ha. Kami mangungumusta po sa inyo dito po sa level ng ating tubig sa Angat Dam dahil nakikiisa po tayo ano, sa panawagan sa lahat nga na magtipid, bagamat aaminin ko din po, di ba, ngayong panahong ito, mahirap, pwede, pwede ka naman magtipid sa ibang mga bagay, pero yung mga pangangailangan natin, sir, di ba? Opo, lalo na ho yung pagpapaligo, pag-inom, at saka yung pong ating mga inaalagaan ng mga tanim sa bahay. Opo. Kayo ho ba, sir, nakakailang ligo kayo isang araw ngayon?
Ikaw talaga. <chuckles> Natanong pa.
<laughs> Actually ngayon po, no, mayroon po kami panawagan actually, uh,
Ano? Mm.
Ayun nga, sir.
Sir Ted, no?
Mm.
Mm.
Yung yung um yung eight minutes po po na paliligo po ay gum, uh, gumagamit ka ng around sixty liters po ng tubig. So as as much as possible po, no, kung hindi po natin maiwasan yung um, palagiang pagligo po, no, ay bawasan na lamang po natin yung uh, oras o minuto po, no, na paliligo po
So,
Yung eight minutes.
natin. Kung naliligo ko ng around eight minutes po, no, ay
eight minutes?
Mm.
bawasan mo na around uh, four to three to four minutes.
Four minutes?
Uh, tama na po 'yun para makatipid lamang po tayo sa palili sa tubig.
Oo. Mm. Kasi noong meron kaming kapamilya shower van, nag-time din kami niyan eh.
Mm. Eh, gaano ka ano?
Yung sa isang tao, seven minutes.
Oo. Seven minutes.
Basically, seven minutes yung komportableng ligo.
Oo, yung maayos.
Yung nagkukuskus ka.
Oo.
Oh, kasi kung gusto mo shower lang, eh, pshhh, di ba?
O kaya pwede ka magtagal pero wag ka magtubig.
Oh.
Magbabad ka lang sa sabon. <laughs> Di ba, sir? Kung talagang adik kayo sa ligo, magbabad kayo sa sa-, tagalan niyo yung sa sabon, pero yung
Ah,
Um, ikaw talaga.
tubig, hindi kayo pwede magtagal. Tapos, sir, di
uh,
Mm.
ba meron din kayong, ah, ah, parang panawagan last time na yung mga household na makikita nyo na nagsasayang at tumataas yung, ah, consumption nila ng tubig, magpapadala daw kayo ng warning?
<clears throat> Mm.
Opo, uh, actually napag-usapan po namin yan, no, with our uh, Water Resources Management Office at yung ating pong mga konsesyonaryo po, no, kung paano po
Mm-mm.
Mm.
namin po mababantayan yung nagiging nagiging consumo po ng mga ating customers, especially during this summer po, no.
Yun nga, sir.
So um, ang ang billing po kasi natin, um, Miss D J Chacha, no, ay um, nagre-read po tayo every end of the month. So expect po natin po, no, sa mga customers po natin, no, kung uh, sa billing po nila for the month of May kapag nakapag-bawas po sila ng or hindi po tumaas po yung kanilang pong um, consumption po, no, kasi ang expected po natin around four to five percent po, no. Kapag tumaas po po lalo po doon ay uh, kapag bumaba po doon ay i-recognize po natin sila, pero kapag tumaas naman po, no, ay um, amin pong iimbestigahan po ito, at kung nakita po natin na um, hindi naman po, wala naman po mga leaks po sa kanilang
Mm, mm. Wow.
Oo.
sistema, ay wawarningan po natin sila at tutulungan po natin sila kung paano po makapag-save po ng tubig.
Oo, oo. Oo. Ah.
Okay, hindi. Ang kanilang iimbestigahan kung may leak doon sa linya.
Kung may leak, oo. Kasi kin-
Kasi hindi mo maaaring imbestigahan.
Yung walang leak?
Oh, hindi kasi uh, anong violation mo?
Oo, tsaka may binanggit si Sir, Sir Patrick kanina, sabi ni Engineer Patrick, ire-recognize ang mga hindi tumaas at nagtipid.
'Di ba? Oo. <clears throat> Sige. <clears throat> Okay. Oh, ang okay, sige. So, Sir Patrick, ang sagot sa tanong ko, ikaw sir, nakakailang ligo ka isang araw?
Oo.
Oo.
Curious din ako, curious ako.
Oo. <clears throat>
<laughs> Actually, ako po ay uh, naliligo po. Kasi every uh, day naman po nasa office po tayo, uh, two times a day po.
Mm.
Oo, two times a day.
Ayun. O, totoo yun. Kasi,
Ay, okay na yun kasi pag bago ka umalis, pupuntang trabaho, tsaka pag uwi, di syempre, bago ka magpahinga.
oo, oo. Mm. Oo naman. Oo.
Mm-mm.
Shower ka din. O, sige.
Saktong eight minutes kayo, sir.
Okay.
<laughs> Hindi, joke
<laughs> Hindi.
Uh,
lang po.
Ah, uh, biro lang po yun.
Biro lang ha, sir, ha.
Opo.
Oo.
Pero Sir, Sir Patrick, kami po inyong kaisa. Anytime po ang aming pong himpilan ay bukas po para po sa ating mga panawagan.
Yes.
Ha, Sir Patrick? Opo.
uh, po, maram- maraming salamat po, Sir Ted at Miss D J Chacha.
Opo, thank you very much.
Yun.
Si Sir Patrick Engineer Dizon, ha, ng M W S S.
Yun at least klaro na.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.